Meron ako napanood dun sa Reels nung isang gabi. Tinatanong ng mekaniko yung mga kasama niya sa talyer, ano daw yung mga brand ng kotse na madaling ayusin. Subukan natin sa shop natin. Isa-isa natin sila tanongin. Tatanungin natin sila isa-isa. Brother,
Ano po?
si Louie to. Anong brand ng kotse ang madaling ayusin para sa'yo?
Toyota, Doc.
Toyota? Bakit?
Madali eh. Madali yung parts.
<laughs> Alright. Toyota, 1 point. Ito, kaibigan natin. Brother, anong brand ng kotse ang madaling ayusin para sa'yo?
Toyota.
Bakit Toyota?
Sa maraming parts, maluwag pa yung makina. Tapos puro mechanical, hindi sensor.
<laughs> Okay yun ah. O sige, good Toyota. Naku, dalawa na. Mukhang mananalo yata eh. Madalas din kasi namin customer yun dito. Ito. Brother, mayroon ako itatanong sa'yo. Ito si Albert. Anong brand ng kotse ang madaling ayusin sa'yo base dito sa ating shop?
Toyota sa akin, Doc.
Bakit?
Madali ang pyesa eh.
Madali makahanap.
Madali mahanap ang pyesa. Tsaka,
Eh yung mga ginagawa mechanical, madali lang.
madali lang, madali lang.
Hindi complicated.
Hindi ko. Kaya para sa akin, Toyota eh.
Yan ang gusto ko sa'yo. Toyota number 1.
Toyota lang.
<laughs> Talaga naman. Babayaran ka na ng Toyota yan. Hindi, real talk lang. Ito, pogi. Itong tropa na. Paps, meron akong tanong sa'yo.
Yes, Doc?
Siyempre, si Choi, anong brand ng kotse ang sa team mo, sa experience mo rin sa shop, madaling ayusin?
Honda.
Honda?
Honda.
Yun. Naiba naman ngayon. Bakit Honda?
Honda, madali lang yung pyesa niya eh. Tsaka madali lang yung trouble.
Ah, madali. Hindi ka nahirapan sa Honda.
Madali lang yan.
Yan ang sinasabi. Alright, thank you, thank you. Ito. Ganun tumakas, mga Mr. Pogi ito eh. Paps, base sa experience mo dito sa shop natin, anong brand ng kotse ang madaling ayusin?
Siguro 'tong ano, Toyota tas ano, Montero, Mitsubishi.
Mitsubishi. Bakit?
Ito mabilis yung parts tapos talagang ano na, sanay ka na sa gano'n kasi lagi ka na pumapasok.
Ayan. So, nakasanayan na lang.
Toyota, oo, Toyota, Mitsubishi tapos Honda pala.
Ayan. <laughs> Tinatlo na. Tatlo na yun. Oh, si Ronald yan. Napaka-pogi niyan, tropa natin na yan. Habulin talaga yan eh. Ito. May checklist pang kasama. Paps, ano chinecheck mo dyan?
Checklist to.
JM to.
Mga FOPMS.
Base sa experience mo dito sa shop natin, anong brand na kotse ang madaling ayusin?
Toyota.
Toyota?
Oh.
Bakit?
Ano lang, eh, simple lang yung ano, mga pyesa.
Simple lang. Meron agad.
Kaya, madaling hanapin.
Alright. Thank you, thank you. Ikot tayo. Saan ba yung mga iba natin kasama dito? Ito, nasa ilalim ng kotse. Ayan. Punta tayo dito. Abi!
Paps. Ah, dalawa pala sila dito. Ayun, oh. Si Pops Ben muna. Bago ang lahat, si Pops Ben muna. Nakasama na siya dito sa ilalim. Pops Ben, anong brand ng sasakyan ang madaling ayusin? Base sa experience mo dito sa shop natin.
Toyota, sir.
Bakit? Bakit Toyota?
Yung mga ano, maraming pyesa.
Daming parts.
Maraming part.
Ayan ang gusto ko sa'yo. Ayan yung kabila. Punta natin yung isa. Palastik, umiilalim pa tayo. Busy kasi sila eh. Ginugulo natin. Pasensya na. Ngayon lang naman to. Pops Lars.
Ito.
Ito, number 1 sa Tarlac ito. Pops, ano ang sa tingin mong brand ng kotse ang pinakamadaling ayusin?
Honda.
Honda, favorite mo, no? Bakit? Bakit Honda?
Racing, racing.
Racing, racing. <laughs> Yeah, lagi yan nasa, ano eh, circuit eh. Honda boy yan eh. Okay, naiba naman ang sagot niya ngayon. So, meron pa ba tayo ditong ano? Mga tatanungin dito. Asa na yung ating mga tropa pips dito? Meron pa tayo hindi natatanong. Dami na naman tao ngayon, oh. Punong-una naman. Ay, naka. Eto pala si Pops Choy. Pops Choy. Siyempre, bago lang natin kasama to, pero malupit to. Pops Choy, anong brand ng kotse ang madaling ayusin?
Ah, Toyota.
Sa karanasan mo, Toyota. Bakit Toyota?
Madaling hanapan ng pyesa.
Yan din. Talagang namumuro na Toyota.
Toyota talaga pinaka the best.
Namumuro na kayo, Toyota. Madali daw ang parts, madali ayusin. Sa experience mo yan, Pops.
Opo.
Ano sumunod?
Honda, mga
Honda. Mga anong Honda?
Civic, CR-V, Ayes.
Civic. Yung luma. Yung bago.
Luma, tsaka bago.
Ah, panis.
CR-V.
Kabisado. TRB, no? Kagaya nito nasa tabi natin. Thank you, thank you.
Opo.
Si Pops Choy yan. Malupit yan. Ah, ito. Isa pa. Batanggenyo. Pops, ala eh.
Hindi na.
Ano bang pinakamadaling ayusin na model na sasakyan para sa'yo? Anong brand?
Lahat po, sir, mahirap eh.
Lahat mahirap.
Lahat mahirap.
<laughs> Ang lupit mo talaga. Lahat nahirapan ka.
Oo, nahirapan ako, Dok.
Bakit?
Kasi bago lang ako, hindi naman ako kasing galing ng iba yan.
Kaya. Uy, huwag mo sabihin yan. Huwag mo sabihin sa sarili mo yan. Ikaw naman. Mahina din ang loob eh. Sa una lang yan. Ito naman kasi 2 days pa lang yan eh. Pops, ikaw. Ano ang brand ng sasakyan ng sa tingin mo madaling ayusin base sa experience mo dito sa shop natin?
Para sa akin, Doc, Mirage.
Mitsubishi.
Opo.
Bakit puro gano'n nagagawa mo?
Opo, sa akin, sir, ito.
Ba, ano ba ito hawak mo ngayon? Wigo to eh.
Wigo. Wigo.
Pero Mirage.
Mirage.
Bakit? Bakit Mitsubishi?
Kasi ang Mirage, Dok, hindi ano eh, hindi maselan.
Madaling ayusin.
Madali talaga siya.
Kasi maliit lang yan, no?
Opo. Kalmado lang.
Parang Wigo din.
Parang Wigo lang, Dok.
Magkapatid lang na halos yan, no? Magkasinlaki lang halos ng mga ganyan. Okay, so Mitsubishi sa'yo, Paps. Wala na, natanong na ba natin na? Meron pa dito. Ito, si Paps. No? Papi, mabilisan lang to. Anong brand ng kotse ang madaling ayusin base sa experience mo?
Toyota.
Toyota? Ikaw namimili ng pyesa minsan, bakit Toyota?
Ah, madami na ano kasi yun ng ano, tawag dito, madami ng piyesa pati yung Toyota.
Base sa pagra-runner mo.
Mm.
Ayun ang maganda. Ito si Kuya Ronald. Kuya Ronald, anong brand ng kotse ang nadadali kang ayusin dito sa shop?
Toyota po.
Toyota din.
Oh.
Bakit, Kuya?
Kasi yung pyesa kasi mabilis lang.
Hindi ka nahirapan?
Oo, hindi nahirapan.
Kuya Ronald, yan ang amin dito, senior. Yan, <laughs> senior citizen. <laughs> Thank you. O yun, narinig nyo na mga kaibigan. Palagay ko sa araw na to, nanalo ang Toyota. Ay, meron pa pala tayo dito. Papi,
Okay na.
anong brand ng sasakyan ang madaling ayusin base sa experience mo?
Toyota.
Toyota din, bakit?
Toyota gamit ko eh.
<laughs> Ayun na nga. Brother, eto malupit. Anong brand ng kotse ang madaling ayusin sa experience mo dito sa shop natin?
Asian car, yun ang pinakamadali.
Asian brands, mga ganyan.
Asian brand.
Oh, ano sa tingin mo? Kahit dalawa, magbigay ka ng brand na madali.
Ah, ano, Mitsubishi, Toyota, ganun.
Ayun, so yun nga sabi nila. Toyota, Mitsubishi. Naglalaban lang talaga. Thank you, thank you guys. Yung isa kasi, may kausap yung isa, ayun eh. Hindi namin maabala, may ano, i-release kasi na sasakyan si Brother Anthony. Pero malupit din to, galing abroad to. Pero alam ko na sagot nito kasi sa Toyota to sa abroad galing eh. Malamang Toyota rin sagot nito, no? <laughs> Taga Toyota to eh. Baka mag-iba pa, yari tayo. Yung tools niya nga, Toyota eh. <laughs> Okay na, okay na. May sagot na tayo. Yung iba, sa susunod na araw naman. Thank you.